Panalangin ang hiling ng ilang taga North Cotabato na kasalukuyang nasa Cebu matapos maramdaman ang malakas na lindol nitong Martes ng gabi. Ayon kay Lucy Zafico na tubong Makilala, Cotabato, ramdam nila ang tindi ng pagyanig sa sentro ng lungsod kung saan lumabas ang mga tao mula sa kanilang tirahan, hotel at condominium. Sila ay nagulat, nagsisigawan at nagtakbuhan palabas, lalo pat napakadelikado ng kanilang lokasyon kung saan may mga matataas na gusali.
Ni kusog naman yun, nagsabi naman ko, "Nak, gawas, gawas, gawas," nagawas na, gawas, mao to pag gawas na ako, na daghan nang gawas na sa kalsada, mga tao, kay ang among mga tapa diri, duha ka hotel ug condominium man sad. So, daghan gyud kaayo nang gawas.
Dahil sa insidente, kanselado ang klase at trabaho kahapon. Dagdag pa ng mga residente, higit na nakakatakot ang lindol dahil nangyari ito gabi, kasabay ng malakas na ulan at sunod-sunod pa na aftershocks. Ayon pa kay Jing Arrogante na tubong Magpet, patuloy ring nararamdaman ang serye ng aftershocks lalo pa kahapon ng umaga at gabi dahil hindi maiwasang matakot na muling yumanig. Ngayon, mas marami ang patay. Umabot na sa 69 dahil karamihan ay natutulog na nang mangyari ito.
Pero naka-experience na niya itong linog, katong 2012 gani, tanto katong 7.2. Kusog pa gyud to. Kaya lang ang difference lang kay adlaw man gud to, morning. Then karon kay gabi niya, plus pag human sa linog ni bundak ang kusog kayong ulan.
Nananawagan ang kanilang pamilya sa North Cotabato ng panalangin at suporta para sa kaligtasan ng mga naapektuhan ng lindol. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.